Ng maigi sa harapan.
May gamo-gamo baya. Sino pa?
Huling hakbang. Gamitin ang pitong ito upang pang-agaw pansin, pangtawag sa mga rescuer o tagapagligtas.
Ito?
Huling hakbang.
Oh, ilog mo dyan.
Gamitin ang pitong ito upang pang-agaw pansin, pangtawag sa mga rescuer o tagapagligtas.
Sino pa? Ilog mo pa. Ibugkos mo sa likod mo.
Tamang paraan sa pagtalon sa dagat na suot ang life jacket. Ilagay ang isang kamay sa ilong at ang isang kamay naman sa balikat. Yakapin ang life jacket ng mahigpit, nakapantay ang paa, ang paa ang una sa pagtalon sa dagat. Ang mga life jackets ay matatagpuan natin sa loob ng akomodasyon, sa mga kisame at sa mga cabinet. Hintayin lamang ang mga sasabihin ng tripulante ng barko ayon sa ipinag-uutos ng kapitan. Tandaan lamang natin na sa oras ng kagipitan ay huwag magpapanik. Sa ngalan ng Maritime Industry Authority, Philippine Coast Guard at ng Regina Shipping Lines Incorporated, MV Star Ferry, kami po ay nagpapasalamat sa naging bahagi ninyo sa araw na ito. Maraming salamat po. Sa lahat po ng pasahero, hinihiling po namin din ang inyong kooperasyon na huwag muna na po natin tanggalin ang mga life jacket natin. Inuulit ko po, huwag po muna natin tatanggalin ang ating mga life jacket. Maraming salamat po.
Maturog na ako dito. Sana. Ay, video. Big picture.